Happy Sunday, everyone! Masarap, sabaw, at swak sa budget. Halika po, samahan niyo ako magluto. Pocherong manok, my own version. Napakasimple at napakasarap na pocherong manok. Nagsangkutsa lang po ako ng bawang sibuyas. And then, yung lumabas na po yung aroma nila, inilagay ko na po yung manok. Minekos-mekos ko lang po ng konti at niluto ko siya for about mga five minutes. Tinimplahan ko siya ng pampalasa, ga- garlic powder, pepper, and konting magic sarap. Ayan, pinalambot ko po yung manok for about mga five minutes. Tinakpan ko po siya. Ayan, nung kumukulo na po siya at medyo malambot na yung manok, inilagay ko na po agad yung patatas at carrots. Pinalambot ko yung patatas at carrots for about mga five minutes din. Hinalo-halo ko po muna. Ayan. At pinalambot sila. Tinimplahan ko rin po sila ng isang pork, uh, chicken cube, sorry. And then, nilagyan ko po siya ng tomato paste. Actually, tomato sauce po siya, pero wala po akong available na tomato sauce, kaya paste na lang po. Hinalo-halo ko po siyang mabuti. And then, nilagyan ko rin po siya ng Hans pork and beans. Ayan, nung medyo ano na, inilagay ko din po yung saging na saba at Baguio beans. Napakadali lang po magluto ng pocherong manok. Ayan, lagay lang po ng lagay. So, hinalo-halo ko po siya. Siguro, pinalambot ko po yung patat, uh, patatas, carrots, saging na saba at Baguio beans for about mga five to ten minutes. Ayan po, nung kumukulo na po sila. Ayan, while waiting, hello po sa inyo. Good vibes only. Ayan po, halo lang po ng halo para di manikit ang ilalim. At inilagay ko na ang panghuli. Sinapaw ko na po ang repolyo. Ayan. At minekos-mekos lang po ng konti. Niluto ko pa po siya for about mga five minutes. And almost done. My very special pocherong manok. Kain po tayo. Happy Sunday, everyone. Good vibes only. Tikiman time.
Mm, sakto lang po yung lasa. Masarap siya. Kakain na.